Lina Kapili.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ah, siguro, siguro, ala nang di nakakakilala sa akin dahil sikat na sikat na ako eh. Kaya mga taga-Malaswa, kilala University. Kung makaka, kung halimbawa doon kayo mag-aaral, o ayan, hanapin niyo yan. Ramos, Missus Ramos ang pangalan niya. Nasa zero.
Madaling lapitan.
Yan.
Mahirap hanapin.
Oh, huli man daw at magaling, huli pa rin kami. Ah, pero natira sa amin yung pinakamagandang parte, di ba? Natutuwa kami lahat at nagkaipon-ipon tayong lahat. Pinapakilala ko sa inyo ang magandang lalaki kong mister, taga Pilar, si Rod Ramos.
Yes.
Eh, ito po ang aking panganay, mga uh, kaibigan, kamag-anak, si Mariel. Wala po kami makain, si Kendo. At ang bunso ko, si Tintin. Ah, sunod po natin yung pag yung hipag ko kasi
Eso, si Joe Kapili.
Magandang hapon sa inyo pong lahat. Gusto ko lang pong magpasalamat at nagkatipon-tipon tayo. Ah, ang, ang purpose ng Macalinao ay mapasaya ang ating mga magulang, magkakilala tayong lahat, magkaroon ng bonding, unity at kasiyahan. Thank you sa lahat po. Salamat.
Tutok kaya! Ito, hindi ito reunion ng Salonga. Bakit ito lagi nagsasalita? Malaki pa bayad na ito.
Oh, malaki.
Sa Forbes! Nigeria san.
Ito, dito. Pare ito. Ayan.
Tinira mo na yung patis. Kailangan yung pinaring. Okay, magpapakilala ko na ako. Ito ang aking...
Yan ang pinakasikat talaga.
Ito ang aking mahal na asawa. Nag-iisa lang yan.
Totoo ba yan?
Alam ko,
Nag-iisa lang sa Pilipinas.
alam ko may sasabihin kayo dahil hindi kayo makakaniwala. Ito ang aking anak. Artista yan.
Ivan!
Ivan David Cavite yan. Ruth, Ruth ka pala, Cavite. Si Tep Tep, nandito, naglalaro. Ayan. Oh. So, ayan.
Yung lahat. Ah, ito si Didit. Ah, maiksi ang pangalan nito, Juliana Alexandra Camille R. Capil. Ito naman ang aking bunso, si Joaquin Alejandro Capil. Taga nahihirapan kayo. Didit, Dudut lang. Madali lang. Ah, Maraming salamat at uh, nagkasama-sama tayo dito. Ngayon, ang problema, yung asawa, tinext ko yung asawa ko, hindi siya makakarating. Ah, sa kasamaang palad, eh, busy siya. Ngayon, pinaparating naman niya sa inyong lahat na magkakasama-sama rin kayo balang araw. Ah, sa mga hindi na